ai jam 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 san. Aja. Lo grab di. <laughs> <laughs> ano, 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 ano. Christian ilu ilu ah. Iki. Christian dah nama Ah, halo si ano. Toki toki. Tokmol samal. Ah, nagmamatch sila dito ha, umaga na, nagmamatch ba? Grabe naman talaga sa Brutus Billiardol. Oh, umaga na, nagmamats pa sila. Oh, Alan Three Fingers. Oh, kring kring ngog Kim Turko. Tok tok Mol samal. Oh, andito pa sila ha. Oh, Sikyo Mental. Dodong Bangs. Oh, andito pa sila. Umaga na, nagmamats pa mga idol. Grabe naman talaga ang labanan dito sa Brutus. Oh, umaga na, may labanan pa, no? Oh? Grabe naman talaga. Ano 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 ano. Ah.